Hello mga kabarangay! Kayo ba'y may mga leftover na isda tulad nito? So, yan po hindi nakakainin ng mga bata yan. O mga kasama din natin sa bahay. So, ang gagawin natin para hindi masayang, lalo na ngayon sa panahon na medyo hirap tayo at mahal na rin mga bilihin, so kailangan natin i-recycle. So, nandyan na yung mga sangkap natin, nakahanda na. Ayan na rin yung itlog. Ayan. Ang ating kawali ay nandyan na, mainit na yata. Ayan na, mainit na. So, ang gagawin natin ay maglalagay na tayo ng mantika. So, pwede na natin ilagay ang mga sangkap. Tulad ng, ayan, garlic. Haluin lang natin, baka masunog. So, isusunod na rin natin ang sibuyas. Nandyan na rin po yung ating luya at kamatis. So, halo-halo lang, mekos-mekos lang.
So dahil kagabi pa ito ang ating pinirito na isda, initin natin. Kasama dito sa ating mga sangkap. Initin lang natin konti. So, ayan na po. At babaliktarin natin. So, ayan na guys, naprito na natin ang isda. Ilalagay na natin ang isang basong tubig. Antayin na natin na kumulo yan. Tsaka ilalagay na natin ang itlog. Lagyan muna natin ng paminta. Kunting paminta at asin.
Lalagyan na rin natin ng pampalasa, pampasarap. Alam nyo na. At kunting halo-halo lang. Huwag masyadong haluin ng todo kasi madudurog yung ating isda kasi prito na po yan. Naprito na yan. Atin munang tikman. Pag sigurado na okay na, ilalagay na natin ang itlog. So, ayan na po, ilalagay na natin ang itlog. Ang huling sangkap na ihalo natin sa ating pritong isda. Recycled po ito ha, recycled. Biro mo yan kung hindi mo ginawa to eh. Bibili ka pa ng isang ulam pa para sa almusal. So, mainam na lang na ganito, recycled natin. Sa hirap ng buhay ngayon, <laughs> kailangan madiskarting nanay. <laughs> O, di ba? So, hinalo lang natin yung itlog sa gitna ng sabaw. Hindi natin hinahalo yung pating isda kasi madudurog po yun. So, ayan na nga. Ang sarap na. <laughs> Tawag dito sa Katagalugan ay sinarsahang isda. Guys, maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye, bye-bye. God bless us all. Bye-bye.